Mag-breakfast muna tayo. Isyusohin natin ang kanilang mga pagkain. Ang ganda ng mga decoration sa Christmas uh, presentation nila. Tingnan ninyo guys, ang ganda ah. Ayun, nakakatuwa. Ayan ang kanilang mga dessert cakes, gelatin, cereals, um, tinapay, may French bread pa sila, sliced bread, ayan, may waffles, iba't ibang klaseng palaman, ayan, plain rice, garlic rice, pansit, <laughs> paborito, vegetable gratin, ah, baked beans, ayan, uh, chicken, may bacon din. International naman ang kanyang, kanilang mga pagkain, Asiatic, Western, magandang kanilang dekorasyon sa center ng buffet nila. Fresh flowers, tulips, chicken sarciado, sausage. Marami kang mapagpilian din. Ayan, corned beef. Ay. Kaya kung anong gusto mo, pwede kang pumili. At nadaanan ko nga pala kanina yung uh, chicken pesto soup. Ayan ang kinuha ko. Oh. Kaya bagong recipe ito, bagong ideas, at ang sarap ng lasa na. Ngayon ko lang naranasan itong chicken pesto soup. At ito naman ang aking kinuha. Namimiss ko yung tinapay. Ayan, at boiled egg. Ayan. Na-amaze ako sa kanilang very early decoration sa kanilang mga table. Early decoration ng Christmas. Ayan. So, tikman natin itong uh, pesto, uh, chicken pesto soup. Masarap. Kaya mayroon na naman akong nakuhang idea for the first time. So, i-apply natin yan sa ating cooking. Masarap. So, yan ang first day namin na nag-breakfast sa hotel. Enjoy, enjoy. Ayan. Gusto ko rin yan kasi para malaman ko kung ano-anong mga handa, matikman yung mga hindi pa natikman. <laughs> Ayan, mayroong boiled egg, bacon, and bread. Ayan, yan ang almusal ko lang. So, nakaka-enjoy naman.
Happy
Breakfast talaga. Ciao!
Today, last bonding namin ng aking anak na panganay kasi babalik na siya. Kaya ito, nag-ikot-ikot na naman kami sa shopping. Wala kaming uh, plano na mga magbili kasi settle na siya. Pero kailangan namin na may ang natitirang araw ay isulit. Ayan, sa paikot-ikot na lang at nagutom. Ayan, kumain ng soup. Tinikman namin yung uh, Vietnamese soup dito sa Pilipinas. Parang interesting siya, beef soup. Parang uh, ang puti-puti <laughs> ng noodles. At in, interesting talaga ako dahil sa dinagdagan nila ng gulay. Ayan, oh, may tauge, basilic at saka lemon. May kasama pang chili appetizer. Katapos ng kumain, naghanap ng kape. So ayan, napunta na naman kami sa tindahan ng kape at nagkape at kumuha ng dessert. So, para makumpleto ang araw at uh, ma-occupied ang oras habang naghihintay ng time na babalik siya or pupunta siya ng airport. So, ang aming oras ay always occupied kasi medyo matagal naman kaming di magkita, mga two months pa kasi mahuli ako sa pagbalik. Ayan, sa talagang uh, paminsan-minsan lang kasi kami nagabanding yan kahit doon pa kami sa ibang bansa. Talagang uh, mahirap kami makapagbanding kasi ang buhay namin ay busy-busy doon. Pero kung may time lang at nagkasabay ang aming day off, ayan, ang aming bonding time ay talagang magkape, mag uh, kain-kain, iyon ang aming bonding time. Kasi parang dyan lang kami magkakaroon ng oras, kwentuhan, tawanan. Kasi lalo na't sila ay nagatrabaho na rin at nagatrabaho din kami. So kahit sa gabi, two hours lang ang pagkikita namin. Minsan kanya-kanyang kain, kung sino ang dumating, kain kaagad. So wala talaga kaming oras na magbanding o magkwentuhan. Kaya ginasit namin yan minsan na lalabas na lang mag-coffee-coffee. Talagang ang coffee ang aming uh, gitna <laughs> or nagabigay ng daan sa amin para magsama-sama. Ayan guys, ang aming banding.